Ito ang aming pamilya. Tulad ng mga maliliit na butil ng asukal na nagkakapit-bisig, kami rin, pag pinaghiwalay ay nag-iisa, pero mas malakas kapag magkakasama. Ang monosaccharide parang isang miyembro ng pamilya. Pero kapag nagsama, lumalalim ang aming lakas. May mga saccharide na nagpatitibay ng katawan. May mga saccharide na nagbibigay ng lakas. May mga saccharide na tumutulong sa atin upang lumago. Kapag kami magkakasama, walang imposible. Ganyan din ang saccharide. Magkakaugnay, sumusuporta sa isa't isa, at gumagawa ng isang mahusay na pamilya.
Ama, wala pa ba si BJ? Ay naku, kanina ko pa yung tawag. Naku, yung batang yan, ang tupad. Sa bagay, wala pa nga naman ang laman yung tiyan. BJ! Kain na!
Magandang umaga! Oo nga pala, Ma, mag-outing kaya tayo kasama nila ate. Tagal-tagal na tayo hindi nagsasama eh.
Naku, baka mapagod ka si Mama BJ. Ang kaba anak, ayos lang para makapasyal-pasyal naman tayo.
Oo. Yay! Mag-outing tayo! <laughs>
Hello?
Hello? Ano? Teka, teka, may trabaho pa ako. Ang hirap naman kasi ng trabaho dito sa Espanya, di ba?
Gusto ko yan. Kung sa spaghetti ah, hindi ka garlic bread. Parang social.
Hoy mga chararat! Dahan-dahan niyo ang carbs, ah! Malaki pa ng epekto yan sa pagtaas ng blood sugar levels.
Wow, hindi ka rin pala si Jen Bayo. O siya, nagbibiro lang. Pero sige, ano ba itong outing na to?
Gagi, anak! Andiyan ang mga ate mo!
Lalakad na ala beauty queen, aura ko'y will make you scream. Ganda kong nagniningning, lalo kang mapapatingin. Di ko na kailangan na magpaganda, dating ko palang panalo na. Di ko need ng filter sa camera, naturang ganda ay bandera. Di ko kailangang sumabay pa sa uso, ako'y magiging ako na aking ginusto. I'm a kabukera, ganda ko'y iraramba, di magpapahirap sa aking sarili.
OMG! Ang tagal na natin hindi nagkita. Option, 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 option. Magbigay tayo ng option para sa mga kakainin natin sa outing.
Tingnan mo to. Hoy, Bobby, makinig ka naman.
Basta sabi ko nga, sa akin na ang spaghetti.
Ako na sa soft drinks, pati sa kanin, syempre.
Uy, para maiba naman. Ako na sa munggo. Paborito ko yun eh. Basta nguyain nyo na lang at baka matain nyo ng buo yung malunggay.
Total, tayo na sa mga pagkain. Ito naman na sa itinerary natin.
Ay nako, yan na nga ba sinasabi ko eh. Ang agahan ay importante kasi dahil sa mga carbs na kinakain o iniinom mo tulad ng gatas na pinagsamang glucose at galactose, eh lumalakas ka. Yan tuloy, nanghihina ka.
Hay nako, BJ. Tama si Mama.
Aba, ang tatamis naman ng mga ngiting yan. Siguro dahil sa soft drinks na may simple sugars at agad-agad nakukuha ng katawan. Kaso, matamis na kaaway. Masarap ngayon, pero pagdating ng panahon, ay ay ay. Di bale, meron naman kaming munggo, ang sopas ng lakas na may malalim na pinagmumulan ng complex carbohydrates. Mayroon ding spaghetti at mawawala ba ang kanin? Pero ingat-ingat mga anak ha, ang iba parang mabait na kaibigan na susuporta sa'yo. Ang iba naman ay parang salot na dadaan sa katawan mo. Kaya isip-isip muna bago subo-subo.
Toti Marie, pakuha nga ng litrato. Tara, dali. Paa, paa. Taas ang paa. Kamay, kamay.
Isa, dalawa, tatlo.
Marie, Marie, Marie.
Ay, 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 ikaw talaga Toti Marie, napasobra na naman ng kain. Kahit na nagbibigay ng instant energy ang carbs, ang sobrang pagkain nito ay maaaring magdulot ng energy crashes. Matapos ang mabilis na pagtaas ng blood sugar, maaari itong bumagsak at maaari ka rin bumagsak. O, ito, patapos na. Tandaan, ang carbs ay parang masayang outing. Maganda at masaya, pero kapag napasobra, baka mapagod ka at magka-food coma.